Nangunguna sa isang senatorial survey ang magkapatid na sina A C C I S Party List Representative Erwin Tulfo at broadcaster na si Ben Tulfo. Nakapasok din sa Magic twelve ang ilang pambato ng administrasyon. Si Bien Manalo sa report. Rise and Shine, Bien.
Isang linggo matapos ang paghahain ng kandidatura para sa pagkasenador, party list groups at iba pang local positions para sa darating na May twenty twenty-five national and local elections, ang mga kandidato kanya-kanya ng pakulo at paandar. Samot-saring mga tarpaulin sa bawat gilid ng lansangan ang makikita, kung saan nakabalandra ang mukha ng mga politiko hudyat ng maagang pangangampanya. Ang ilan naman, kanya-kanya na ring palakasan sa social media. Pero ang ilan sa ating mga kababayan, maaga pa lang ay may mga pambato na rin.
Sa ngayon, ang gusto ko iboto, uh, ibabalik ko si Imee Marcos. Makamasa siya, kagaya ng kanyang uh, father.
Siyempre, Francis Tolentino. Nakita ko yung ganda ng kanyang pamumuno.
Ako so far, si Doc Willie Ong. Kailangan natin na magsusulong sa kalusugan.
Sa inilabas na survey ng Tangere, nangunguna sa listahan ang ilan sa pambato ng administrasyon na sina A C C I S Representative Erwin Tulfo at si dating Senate President Tito Sotto. Pumapangalawa naman sa listahan ang kapatid ni Erwin na si Ben Tulfo. Kasama rin sa Magic twelve sina re-election ni Senador Pia Cayetano, ang pambato ng P D P Laban na si Senador Bong Go, Manny Pacquiao, Ping Lacson, Makati Mayor Abby Binay, si dating D I L G Secretary Benhur Abalos, Rodante Marcoleta, re-election ni Senador Lito Lapid at si incumbent Senator Francis Tolentino. Kapansin-pansin din na umalagwa sa survey ang ilan sa senatorial slate ng administrasyon sa National Capital Region, Southern Luzon and Bicol Region, Northern at Central Luzon, Visayas at Mindanao. Ginawa ang survey sa pamamagitan ng online at face-to-face poll sa buong Pilipinas noong October ten hanggang October twelve. Kabilang sa respondents ang mga labing walong taong gulang pataas na babae at lalaki na pawang mga registered voter. Ayon sa market research experts, may epekto rin sa decision-making ng mga botante sa pagpili ng mga kandidatong kanilang ihahalal ang kinabibilangang alyansa ng mga ito. Pero mahalaga pa rin anila na kilatising mabuti ang mga kandidatong iboboto.
There are also concerns that even though hindi ka na-align sa party na to, sa existing party, there are concerns na naguguluhan pa rin yung tao. At the end of the day, malaki ang effect ng self-study nila sa candidate.
Importante rin anila na komprehensibong mailatag ng mga politiko ang kanilang adbokasiya at plataporma na makatutulong sa mga botante na makapili ng kanilang nais iluklok sa pwesto.
It's up to two factors po. It's up to the voters to do their due diligence sa mga iboboto po nila. Do your quick research. For our candidates naman, it's up to them to raise their awareness onto their brand.
to show your, their advocacy.
Base pa sa ginawang survey, dalawampu't limang porsyento lamang sa mga respondent ang pumili ng labindalawang candidate, habang seventy-five percent naman sa kanila ang pumili lamang ng average na walong kandidato.
Dito po sa survey na to, out of fifty-nine candidates na nilatag namin, ang average po walo. six hundred lang po ang pumili ng labing dalawa. Ibig sabihin po nito, one out of four voters, labing dalawa ang candidate na pinili. Meron three out of four voters.
Gayunman, kumpiyansa ang mga eksperto na tataas pa ito sa mga susunod na buwan. Ngayon tapos na ang C O C filing at naisapinal na ang listahan ng mga kandidato. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.